Mga totoong balita tungkol sa kampanya ni Duterte Cayetano na hindi pinapalabas sa mga TV network. Ito ang Daily Campaign.
May panawagan ng international singer-composer na si Freddie Aguilar sa lahat na nagmamahal kina Davao City Mayor Rodrigo Duterte at Senator Alan Peter Cayetano sa gitna ng bantang dayaan sa PCOS machines. Ano ba ang pangontra daya na dapat maging responsibilidad ng mga makadigong?
Hindi po nila tayo kayang dayain kahit na anong gawin nila sa PCOS machine na yan. Napakasimple lang po nung solusyon. Lahat po tayo sa araw ng botohan, lahat po ng boboto kay Duterte, magsuot po tayo ng kulay pula. At kung sa buong Pilipinas po, lahat ng presinto ay pula, eh hindi na po kailangan magbilangan pa.
Abangan ang susunod na bagong araw ng pag-asa. Ako po si Bong Aportadera, volunteer ng Tambalang Duterte Cayetano para sa Daily Campaign.
The Daily Campaign is a Duterte Cayetano online newscast run by volunteers.